Hi! Gandang araw sa lahat. Tara, tara. Ang aray, bigat mo. Uy. Ayan. Kakain na kami. Wait lang. Ouch. Wait lang. Kahanap kami ng, maghanap ako ng makain dito. Gutom na ako. <coughs> Oh. Ito, meron akong bibingka. Iinitin natin dito sa toaster. Ayan na ang ating bibingka. Initin na natin para sa almusal. Ayan. Ayan. Yes. Yung aking alaga, oh. Anong gusto mo? Kakain. Gutom na daw siya. Kakain na siya. At yan ang kanyang pagkain. Ayan. Oh. Ayan. Oh. Kasi ako, mag-prepare din ako ng aking food. Hi! Prepare na for breakfast. Nagutom na ako. Mag-init ng tubig for coffee. Ayan. And then, let's have some coffee. Wala lang akong ano ngayon. Walang ganap. Mahina na naman ang tubig dito sa amin. Pero okay na rin yung mahina kaysa sa mawalan talaga. Marami dito sa ibang lug-, marami dito sa amin, yung ibang face, walang tubig. Kami at least kahit papano, kahit mahina, meron. Ito ko ng coffee ko.
Ang aking coffee ay kapeng stick. Not sponsored. Hindi yan siya sponsored. Ito lang talaga ang gusto ko kasi ano, ayoko ng three in one. Kasi hindi maganda ang three in one. Diba? Ito na ay sapat na. Isang stick lang ay sapat na. For my coffee coffee. Ayan ang aking bibingka. Ininit ko pa lang. Ayan. Oh. Yan ang aking breakfast. With coffee. Simpleng-simple lang. Ayan. Mainit na ang ating bibingka. Oh. Very hot. Ah! Ayan na. Let's eat. Ayan. And then, coffee. Kain, guys. Ng breakfast. Ayan. Kain! Kumain na ako. Mm. My favorite bibingka. Kahit bawal. Inom na lang ng maintenance pagkatapos. Ang tigas ng ulo, no? <laughs> Favorite ko talaga yan eh. Saka hindi siya sobrang tamis naman. Kaya carry lang yan.